Kumuha ka ng dried laurel, tapos ilagay mo yon sa nagbabagang uling para makagawa ng usok. Pausukan mo ang salawal ng taong gusto mo. Dapat hindi pa nalalabhan ha, para mas malakas ang bisa ng gayuma. Habang ginagawa mo to, isipin mo kung ano yung gusto mong mangyari. Visualize mo na lumalapit siya sa'yo, nagiging sweet o bumabalik. Pag wala na yung usok, itago mo yung salawal sa safe na lugar. Ulitin mo ito for three consecutive days. Kapag nagmaterialize na ang wish mo, sunugin mo o ibaon sa lupa yung salawal para sealed na yung effect. Kung gusto mo magpagawa ng personalized at mas malakas na gayuma, pumunta lang sa w w w dot gayuma online dot com.